Magsimula na tayo. I-discuss muna natin ang current situation mo bago itong other person. So, dito ang side mo at dito ang side ng other person. Sa side mo, current situation, ito kasing kwentong to, may someone na hirap mabuntis. Either lagi siya nakukunan o hirap talaga, hindi makabuo. Kahit ganon na matagal na silang walang anak, mahal pa rin noong partner yung babae. Ngayon, pumunta naman tayo sa kwento ng other person. So, kung nakarelate ka, let's proceed. Kaya lang naman nagkaroon ng other person, itong partner, kasi nga hindi sila magkaanak noong partner niya. Ang tingin ko, ang bida dito ay babae. Okay? Siya yung original. Hindi nga lang siya magkaanak. For some reason. Kaya lang naman nagloloko yung partner niya kasi nga gusto niya magkaanak. Okay? Pero hindi nga mabigay noong original. So ngayon, dito sa original, current situation nila, nag-aaway sila. Either kaya sila lagi nag-aaway ay dahil magkalayo sila, long distance relationship, o pwede rin naman ganito. Kahit na madalas sila nag-aaway, miss pa rin nila ang isa't isa. Hindi dahil lagi sila nag-aaway ay pa-ending na yung kwento nila, hindi. Parang dating, kahit nag-aaway sila palagi o hindi magkasundo, hopeful pa rin sila na magkakaayos pa rin. Wala pang nag-give up sa kwento nila. Okay? Ngayon, pumunta naman tayo sa current feelings ng partner mo sa'yo. Ay, baliktad.
So, sa combination na to, kahit na may problem kayo sa fertility, hindi ko kasi alam kung sino yung ano eh, hirap magbuntis, yung babae ba o lalaki. Pero mukhang babae. Pwede nyo namang ibahin yung gender. Kasi meron din namang lalaki na hindi makabuo, di ba? Case to case basis. So, dito may problem tayo sa fertility, di ba? Kahit na gano'n na may problem sa fertility, optimistic pa rin yung partner. Pero tingin ko babae nga. Babae yung may problem dito. Siya yung may problem sa fertility. Babae. Kung di man babae, in-embody niya yung female energy kung lalaki man. Pero malaki chance babae. Na kahit ganon, nahirap nga sa fertility. Ang dating optimistic pa rin eh. Yung partner, okay? Hindi naman porke may problem sa fertility ay gusto nang iwan. Nagloko, oo. Pero hindi naman siya willing i-let go ka pa sa ngayon. Dahil nakita naman natin kanina may heart dito sa side na to. Yung unang spread, may heart sa side mo. Mahal ka naman. Pero feelings niya ngayon, somehow hopeful siya na mabibigyan mo siya ng anak someday. O optimistic na pagkakalooban kayo ng Poong Maykapal ng anak balang araw. Anyways, masaya pa rin siya sa'yo. Kahit ganyan, na wala kayong anak. Pumunta naman tayo sa feelings niya dito sa other person.
Ang ganda ng mga lumabas na cards dito sa other person. Feelings niya dyan, gusto niya lagi makita, makausap, cute na cute siya dyan sa other person. Feeling niya mukhang inosente. O dahil siguro mas bata yan sa kanya ng sobra. O mas bata sa'yo. Well, ang dating kasi sa akin, masaya din siya dito. Gandang-ganda siya. So again, cute na cute. Kasi kanina may heart sa'yo. Dito naman may bouquet. Ano kasi yung cards ng attraction. Pero dahil heart yung sa'yo, mas lamang ka pa rin. Ito kasing bouquet, parang crush. Ganon. Shallow love, shallow feeling ang dating sa akin. So, attracted siya kasi parang crush. Dahil nga bago. Kayo kasi matagal na. Pero, kung titimbangin, mas lamang ka pa rin. Anyways, punta tayo sa susunod. Ito. So, sabi dito, physical connection, the sacred union of bodies to becoming one. Ay, one. Ulit, ulit. <laughs> The sacred union of bodies to becoming one. Ano yan? E di SEX na yan. Baka may mangyari sa inyo. One of these days. Ito. Signs and clues. The universe is talking to you. Pay attention daw sa signs at clues. Kinakausap pa raw ng universe. Aha. So again, pay attention sa signs at clues. Parang may important message sa iyo ang universe. Ito. Marriage. Wedding bells. Oh, ringing. So, ang dating sa akin, kung di kayo kasal, baka ikasal na kayo. Kung kasal naman, mas lamang ka nga, kasi marriage to eh. Commitment yan, di ba?
Sa ngayon kasi attracted siya sa inyong dalawa, pero again, mas lamang ka. Kahit saan ko tingnan, mas lamang ka. Parang pinaglalaruan niya lang to. Kasi ito, child ay pwede ring sinisimbolize niya ang having fun, pagiging playful. Siguro, ginagawa lang niyang toy to. Who knows? Pero again, malaki ang chance na ikaw pa rin ang pipiliin kung papiliin siya, mukhang ikaw ang pipiliin. Ngayon, pumunta tayo sa susunod. Ito na yung huli. Pero nakalimutan ko ihanda ang clue. Anyways, ito na ang huli. Na spread. So, sabi dito, emotional healing as your heart heals of old emotional pain, you receive new blessings and love. So, ang dating sa akin, mag-forgive ka na o mag-heal para dumating na itong new blessings at love. Your wish is granted. What you've asked for is coming true. May wish ka raw na magkakatotoo. Ito. Birthday. A significant birthday holds the answer to your question. Ang dating kasi sa akin, di ba yung iba sa inyo, eh, hindi nga magkaanak. Dahil may birthday tayo dito, baka magkaanak na. Baka yun yung wish na magkatotoo dito. O yung new blessing ay magkaanak na. O pwede rin namang pag nagkaanak na, doon maghihiwalay itong other person sa kanyang partner mo. O sa first birthday. Parang may birthday ng kung sino man ang magkukos ng enlightenment sa'yo. O may revelation siguro na maaaring mangyari sa birthday ng kung sino man. O may clarity ka na makukuha sa birthday na yan. Who knows, baka birthday mo to. May wish ka na magkakatotoo sa birthday mo.
Basta ganyan. Ang mahalaga, may wish na magkakatotoo. Kahit dito naman eh. Kaya lang dito sa part na to, kailangan mo ng healing para dumating tong new blessings at love. Ito naman regardless kung anong gawin mo, may darating talaga. So, dalawa siguro yung darating na wish na maaaring magkatotoo. Pero ito kasi medyo mahirap kasi kailangan mo ng healing, forgiveness. Ito, kung i-combine natin to dito, baka sa birthday mo may magkatotoo na wish mo. O kung ang wish mo ay ikasal, kung di pa kasal, ay maaari magkatotoo. O wish mo na may mangyari sa inyo, baka magkatotoo. O wish mo ng reconciliation, o wala na itong other person, baka magkatotoo. So, kayo na mag-isip kung anong pwede nyong maisip sa combination na to. Sa mga yan. Pumunta na tayo ngayon sa clue. Ito yung hindi ko na ready, nalimutan ko. Magbibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Pero namimili pa ako dito. Anong makukuha ng kamay ko? Wait lang. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, ito na. Unang clue, romantic. So, magiging romantic yung partner mo sa'yo. January to March, kung hindi memorable, ay pay attention sa mga buwan na yan. Semi-kalbo. So, yung lalaki semi-kalbo para sa iba sa inyo. Ito, sweet. May romantic tayo, tas sweet pa. So, magiging sweet daw siya and romantic. Baka dito sa January to March o sa birthday mo. O ewan ko, pwede rin sa November. Okay? So, may mga buwan tayo dito. January to March, tapos November. Ito naman, letter T at Z. So, kung T at Z. Kung hindi to para sa iyo, ay pwedeng para sa partner mo o sa other person. Yung mga letters na yan. Isa dyan o combination, Z, T. Ito huli. Long hair. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.